Bitawan ng barel. Ikaw!
Sige, tuloy mo na. Sanay ka naman pumatay ng walang laban eh.
<laughs> Mabuti alam mo.
O sige na, tapusin mo na ako. Total eh, di ka naman lalaban ng mano-mano eh. Alin, itong laki kong to, ang takot mo lang. Gusto mo, tumalikod pa ako eh. Kaya lang, pag tumalikod ako, baka kung anong gawin mo. Ha? Oh! Oh! Lumalaki na naman yung mata mo! Ay, naku, kasunod na dyan yung singho at yung may... Oh, oh. Ayan, ayan, ayan sinasabi ko. Ayan, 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 oh. Parang gusto mo na namang ubusin ng lakas ko. Pag naririnig mo pala yung lumalabas ang dila mo. O, sige na. Barilin mo na ako nang matapos na ito. Hindi ka naman lalaban ng upakan eh. Ang gusto mo, sabunutan, burutan. Ha? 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 Ano? Ha? Sige, subo mo yung baril mo. Ha? Ha? Ano? Ha? Game!
Sige, halika! Sige! Suntukan tayo! Ano pang inaantay mo? Halika! Tutulungin kita muna! Halika! Sige, halika! Suntukan tayo!
Hindi ka naman pala utu-utu lang. Mano-mano.
Give the money within 24 hours or they're going to kill me. Aba.
Malapit lang yun ah. Baka nasundan kayo ng militar kanina.
Hindi, Commander.
Camille, puntahan nyo.
Oo.
Tara!
Ayun, may siga.
Wala naman tao eh.
Meron yun.
Huh. Mabibistay siya ng bala.
Walang tao rito.
Ako ba hinahanap nyo?
Jacob! Ako si Hamil.
Alam ko, naniniguro lang ako.
Eh, tumakas ka pala eh. Bakit dito ka nagpunta?
Hamil! Bigyan mo naman ng kahit na konting respeto si Jacob. Dati natin siyang pinuno.
Noon yon, hindi na ngayon.
Huwag kang bastos, Hamil. Hindi ganyan ang pagsalubong sa isang kapatid.
Hindi ko inaangad na maging pinuno niyo muli. Nagkataon lang na napadpad ako sa lugar niyo. Kung gusto mo, alis na ako.
Hindi. Akong pinuno, ako masusunod.
Hindi ka pa rin nagbabago, Hamil. Mahilig ka pa rin sa babae. Kahit walang hilig sa iyong babae.
Kapatid ng isang mayor, tagapagmana. May nagbayad sa amin. Nakidnapin siya para ipatubos. Pagkatapos pakuha ang pera, saka papatayin.
Hindi ba siya pwedeng ibaba para makapagpahinga?
Sige, ibaba ang bihag. Dali sa kwarto. Maganda ng pagkain at alak. Magsasaya tayo para kay Jacob.